Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59 ay pag-uusapan natin ang tungkol sa hand salute. How to execute a proper salute, kung paano nga ba sumaludo, sino-sino ang dapat saluduhan, kailan ka dapat sasaludo, at kailan hindi dapat sumaludo. Okay? So siyempre mga 59, umpisahan kagad natin to pagkatapos tong aking intro. So yun mga 59, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, inanyayaan po kita na mag-subscribe. At of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po nating i-upload. Okay? So ngayon mga 59, ang pag-uusapan natin is regarding po sa hand salute or kung paano nga ba mag-execute ng proper salute. Okay? So siyempre mga 59, bilang isang security personnel, dapat alam natin kung kailan tayo sasaludo, kung sino-sino ang dapat natin saluduhan, at kung kailan tayo hindi dapat sasaludo. Okay? So siyempre mga 59, before natin talakayin yan, alamin mo natin kung ano nga ba ang saludo. Ano ba ang ibig sabihin ng hand salute? So mga 59, ipa-flash ko yan sa screen ang ibig sabihin or meaning ng hand salute, no? Pero explain natin briefly, no? Ang hand salute or saludo, ito po yung highest form of respect, kumbaga, no? So bilang isang uniform personnel, maipapakita natin yung respeto natin sa mga higher rank personnel or sa mga official natin, no, sa pamamagitan ng pagsaludo. Okay? So ang video ito mga 59 ay siyempre para po doon sa mga baguhan nating mga security personnel or sa mga aspiring security personnel natin, no, na gustong matuto kung ano nga ba ang proper hand salute. Okay? Kasi siyempre, minsan kahit nag-training tayo, minsan hindi gaano natin nakukuha, no, ang tinuturo sa atin. Kung interesado kayo mga 59 sa ganitong mga topic, pwede nyo pong bisitahin yung aking channel, yan, no? At puntahan nyo po yung playlist natin. So marami po tayong tutorial dyan na ina-upload, no? So para kahit papano ay makakuha po kayo ng karagdagang kaalaman mga 59. So lalong-lalo na po doon sa ating mga baguhan, no, na mga security personnel. Okay? So meron tayong limang katanungan nito mga 59 na inihanda at syempre explain din natin, no, kung paano nga ba natin gagawin. Okay? So unang-una mga 59, paano nga ba sumaludo or how to execute a proper salute. Okay? So paano nga ba sumaludo ng tama? Okay? So kapag sasaludo tayo mga 59, kailangan po ay nakatayo po tayo, no? Naka 45 degrees, siyempre. Then ang dapat po, no, ang ating kamay ay naka-straight, no? Kaganyan.
Then, siyempre, 45 degrees shoulder level, no? Yung kamay po natin, no, ay dapat po ay nasa dulo ng kilay or sa tip ng eyebrow natin, yung ating dulo. Ito yung pinaka, kumbaga yung pinakamahaba at yung daliri sa gitna, no? Dapat ito ay nakaturo sa ating eyebrow, sa pinakadulo ng ating eyebrow, no? At syempre dapat shoulder level yung ating kamay at straight po dapat, no? Na hindi po nakikita itong ating to, yung lalaki, no? Hindi pwedeng nakaganon, no? Hindi naman pwedeng nakaganon. Okay? So dapat straight po, no? So, practicein nyo lagi yung kamay ninyo na dapat naka-straight lagi yan para masanay, no? So ang saludo po ay galing dito, no? So nakaupo lang kasi tayo, no? Next video natin, i-demonstrate ko sa inyo kung paano yung proper execute ng salute, no? Yung nakatayo na, no? So pag sumaludo po tayo, naka attention position po tayo, no? 45 degrees. Din yung kamay natin pag sumaludo tayo is dapat straight, no? Tandaan natin yan, mga 5'9", no? Tapos straight, dulo ng kilay, straight body, stomach in, chest out, no? Then, ganyan po, no? Yan. Yan po yung proper hand salute. Okay? Diyan po nakalagay kapag wala kayong piercing cap or sombrero, no? Yan. So, in-explain ko lang sa inyo mga 5'9 kung paano yung ayusin yung kamay, no? So, dapat ganon. Sapat dito galing sa, bawa naka-attention kayo, so dapat dito galing sa gitna yung kamay nyo. Hindi pwedeng ganon. Pwedeng ganon, ha? Dito po manggagaling sa dibdib. Yan. So, sanayin niyo po yung kamay ninyo na dapat ganyan lagi. Okay? Yan. Dulo ng kilay. Yan. Then, baba. Alright? Pag meron kayong piercing cap or meron kayong sombrero, so dapat sa dulo ng inyong visor. Yung visor ng sombrero, yung ganon. So, dapat dito sa dulo. Kung may ano kayo, bawa dito yung visor, yan, dito. Na. Yan, no? So, dyan dapat, kung dyan yung visor, no? Ganyan, okay? So, halimbawa, siyempre, sa saludo tayo, siyempre, pag sinabi ng opisyal natin na carry on, no? Or na-acknowledge na niya yung saludo natin, tsaka natin ibababa yung kamay natin, no? So, yan po yung proper hand salute kung paano sumaludo, no? So, pangalawa po is kailan ka dapat sumaludo, okay? So, halimbawa, no? Baguhan ka lamang, no? At mag-apply ka sa isang security agency, no? So, siyempre, kailangan dyan ay marunong kang mag-execute ng salute or marunong kang sumaludo, no? So, halimbawa, siyempre, pagpasok mo, no? Pasukin ka sa isang interview, pa-reporting ka for interview, siyempre, kakatok ka muna sa pinto 3 times, Then, attention position, then mag-execute ka ng salute. Okay? So, dyan pala mga ka-59, pag-interview sa'yo at alam nila, no? At nakikita nila proper yung pagsaludo mo, maayos yung tindig mo, 100% po tatanggapin ka. Okay? Yan. So, pangalawa po, no? Kailan ka dapat sasaludo? Pangalawa po is kapag pinatawag ka ng iyong opisyal, no? Pag pinatawag ka ng iyong opisyal, so siyempre kailangan pagdating pag-report mo sa office, security office, kailangan siyempre sasaludo ka, no? Then siyempre, pag-alabas mo, no? After mag-report, no? Siyempre, pag-alis mo, permission to leave, sasaludo ka pa rin. Okay? Yon. And then, ano pa ba, no? Kapag makita mo ang iyong opisyal, kumbaga, halimbawa, sa umaga, pag nakita mo yung opisyal mo or may-ari ng kumpanya or sino mga officers dyan, so sasaludo ka, siyempre, no? So pagdating po ng hapon, kung uwi ka na, pwede ka rin mag-execute ng salute or permission to leave, no? So yun lang po yung saludo natin. Kailangan 2 times a day lang, no? Hindi pwedeng tuwing kita kayo ng iyong opisyal or sino man dyan mga officer, ay sasaludo ka, no? So mahirap po yun, mapagkamalan ka ng sipsip ng mga kasamahan mo dahil panay ka saludo. So next po, no? Kailan hindi dapat sumaludo? Yan, no? So merong kailan dapat sumaludo at merong kailan hindi dapat sumaludo. Yan, no? So kailan ka dapat hindi sumaludo? Siyempre, no? Unang-una, kapag ikaw ay naglalakad or tumatakbo, halimbawa, no? So, kung nagmamadali ka, tumatakbo dahil may nahabol ka or nagmamadali ka, no? So, hindi, pag nakasalubong mo yung official mo, so hindi na kailangan na sumaludo ka, no? Kumbaga, given na yon, no? Nasa sayo kung tumatakbo ka or namang huminto, nasa sayo yon, no? At siyempre, mag-execute ka ng salute. Okay? Pero kung talagang nagmamadali ka, no? So, hindi na kailangan. Okay? So, pangalawa, kapag meron kang hawak na mga bagay. Halimbawa, no? Lakad ka, no? May bitbit ka, yung dalawang kamay mo, merong hawak, no? Or merong bitbit, at nakasalubong mong official mo, or may-ari man dyan ng kumpanya, no? Or sino mga officers dyan. So, given na po yun, no? Hindi na kailangan na sumaludo ka pa, no? Lalo na kung mabigat yung dala mo. So, diretso ka na lang. Pwede mo na silang batiin na lang, no? Good morning or good afternoon, ma'am or sir, no? So, hindi na kailangan na sumaludo pa dahil nga meron kang hawak. So, understood na po yun, no? O ano pa? Kailan ka dapat hindi sumaludo? Kapag ikaw ay nagsusulat, halimbawa, naglalagbo ka dyan, then dumaan ng opisyal mo, nakaupo ka.
So, hindi po pwede na sasaludo ka ng gano'n, may hawak kang ballpen, no? Baka mabulag ka pa, matusok yung mata mo ng ballpen, no? Magkamali ka, no? Ganyan, tapos sasaludo ka, no? So, mahirap po yun, no? So, hindi na po kailangan. So, yun po yung mga 59 kung kailan ka hindi dapat sumaludo. So, no? Pangapat po ay sino-sino ang dapat saluduhan, okay? So, kung inyo pong kabisado ang 11 General Orders, nakalagay po yan sa number 10, okay? To salute all company officials, superior in the agency, ranking public officials, and commission officer of the Philippine National Police or AFP. Okay? So pag sinabi po natin company officials, siyempre dyan po sa inyong area, sa inyong detachment, sa inyong kumpanya na pinapasukan or pinagdudutihan. So siyempre yung mga managers dyan, siyempre yung may-ari, no? Mga area supervisor. Okay? Siyempre kung sino pa yung mga officers dyan, no? Na under yung security, no? So ayan po ang tinatawag ng mga company officials. Then sa superior of the agency, no? Sinasabi natin yan. Siyempre yung ating OIC, yung ating SIC, yung ating operation manager, yung ating inspector, no? Yung ating OM. So siyempre yung may-ari ng agency din natin, okay? So sila po yung mga superior in the agency, no? Ranking public officials. So ano po ba yung mga ranking public officials, no? So siyempre, opisyal natin siguro sa kagawad, yan. Mga ranking public officials yan, mga kagawad, kapitan, no? Pataas, no? So yan po yung mga ranking public officials, no? And of course, sa ating officers of PNP and AFP. No? So siyempre, kailangan po nating sumaludo bilang respeto, okay? So palima mga 59 is yung pagsaludo sa ating Philippine flag. Pero siyempre, hindi naman natin sinasabi dito na pag nakakita tayo ng Philippine National Flag ay sasaludo tayo, no? Siyempre, mayroong exception yan, kumbaga, no? So, siyempre sasaludo lamang tayo kapag, halimbawa, no, atin tayo ng flag ceremony, tapos naka-uniform po tayo. So, sasaludo po tayo habang tinutugtog yung ating national anthem o yung ating pambansang awit. Okay? So, yun mga 59, no? Sana kahit papano ay nabigyan ko kayo ng konting kaalaman at konting idea, no? So lalong-lalo na po mga 59 dun sa ating mga baguhan na security personnel. So sana po ay kahit papano ay meron po kayo nakuhang karagdagang kaalaman. Okay? So yun mga 59, siyempre maraming maraming salamat po sa pagsama at pagtangkilik sa aking mga video. At sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, pakihit niyo na rin po ang notification bell. At of course, mag-comment po kayo at mag-share, no? At siyempre, kung nakatulong po sa inyo ang video ito, ay bigyan niyo po ko ng isang like. At of course, mag-comment po kayo sa ating comment section para mapag-usapan po natin kung ano yung inyong mga katanungan at kung ano po ang inyong mga concern. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.